Parang bago lang eh, no? Nakailaw pa sila lahat eh. So yun. Yung iba kumakanan na, yung iba nakakadiretso. Buti kahit papaano kasya pa yung mga bus. So sa Makati, isang kotse saka isang Nissan Urvan. Ayun, tapos ng traffic. Ang haba na ng traffic hanggang Tungko na. So ayan nga. Kanina nandun ako sa kabilang side. Ayan. Tatlo pala sila. Meron pa ron doon sa kabila. Grabe traffic. Nandiligahan nila, ano? Ayun yung isa. Siguro pag tama niya ron, matulin, tumama rin dito sa kasalubong. Ayan. Kaya ganun ang traffic. Lukot yung pintuan ng kotse isa. Tapos yun, pag tama niya ron, tumama na ron sa kasalubong. Kaya warak naman yung harap ng kotse sa banda ron. Kaya yun, napaka-traffic. Grabe, ang haba ng traffic. Buti na lang, nakakalusot pa kami. Yan, kumbaga, nasa tapat kami ng Skyline Hospital. Yan, katabi nga ng Iglesia ni Cristo. Alam, gumahok na to. Yan. Grabe traffic. Kaya palang haba ng traffic. Sabi ko na nga ba sa misis ko, may banggaan na naman siguro, kaya ganun. Kaya napaka-traffic. Grabe. Naka one piece pa siya, oh. Matibay talaga si Luffy. Ay, wala talagang kinatatakutan. Sa mga oras na to, ayan, tingnan nyo yung sitwasyon. Pagkadayo ka rito, hindi mo kasi mapapansin na may intersection dyan. Kaya pagka hindi mo alam to, mahataw ka, may papasok at lalabas dyan, magkakakos talaga ng banggaan. Yung napanood nyo, isa lang yun sa mga banggaan na nakita ko rito sa sakop ng Tungkong Mangga. Ito nga, sa tapat ng Skyline. Napaka-delikado talaga ng lugar na to. Lalo, pag akala mo clearing pala, may papasok at lalabas. Wala, madadali ka. O kaya makakadali ka. Kaya konting ingat mo rin sa lugar na to along Tungkong Mangga.
Jess Cab Channel.